Nandito na naman kami sa laro ng mga bata. Dadida. Laro ng mga bata. <laughs> Yalla. Maglalaro kami ng mga bata. Yalla, one, two, three, yalla. Mag-slide kami ng alaga ko. One. Tani. Yalla, sara. Yalla, sara. Nag-slide kami. Yalla, yalla, امسك هنا، امسك هنا، امسك. امسك هنا، امسك هنا. Yalla, one, two, three. <laughs> Bas. Ayan, yan, oh, mall yan. Sa building na yan. Dito kami sa City Riyadh. Laro ng mga bata. Oh, maglalaro yung mga alaga ko. Bawal lang siya ng video yung dalawa yan, dalawa yan. Mahangin dito, presko. Bukas wala na naman. May klase na naman bukas. One week kasi walang klase. Kaya free. Free ang palaging palaging labas. Ayan. Share ko lang ang buhay OFWs dito sa Riyadh. Na. Ayan. Sa paralo ng kwan. Malapit kami dito sa city. Ayan. Ayan ang mall. Ayan yung kwan ng tren, LRT, parang LRT. Ayan. Sa taas. Daanan ng LRT. Makulimlim naman, maganda naman. Naam. Rahat pen. Rahat pen. Hala na, tala na, tala. Ayan, oh. Hala, tala. Ang daming nagtitinda. Tala na, tala na, tala. Yan ang sa tabi ng mall. Na yung nagtitinda.
Alas 4 na ng gabi hapon. Nandito pa rin kami. Dumadami na ang tao. Laro ng mga bata. Dumadami na ng, yan ang daanan ng tren sa taas.